Dito sa kabilang yun.
Ay, hindi nila kayang kunin yung tubig na yan.
Tambak ng, may tambak ng hollow block.
Nako, mahirap yan. Oh, yan, kita ninyo yan na. Oh, malakas na ang tubig. Dito, baha na naman. Nakaw, nakaw. Nagbaha na. <laughs>
Ano? Saka na. Mga basura.
Wow.
Kaya lalo na ano?
Yan. Tingnan natin sa ilog. Koy, ari, madadala, ari. Tingnan natin sa ilog. Yan. Ang nanay ko ay uli pa ng uli. Oh. Tingnan natin ang lagay ng baha-bahaan. Pag wala, huwag na ninyong taliman niya ng nakabag na ganyan. Huwag na ninyong taliman. Ayan, tanggalin natin yan. Mga daghit-daghit na yan. Oh, tingnan dito. Si Miloy, baha na naman.
Baka ano naman.
<laughs> Ay, sino? Kung hindi nabuksan nila doon, ay siya, lubog sila doon. Wow! Oo. Yan. Shout out, shout out sa mga tabing ilog diyan. Kayo ay mag-ingat. At unang baha ng buwan ng Mayo, mga sadik. Titingnan natin. Alam daw una eh, dito eh, pag bumaha ay puno eh. Adi titingnan natin kung mapupuno nga ang ilog. Ah! Paktay, ayan na. Oy. Ay puno.
Ah, ah, ah. Ay, malaki ang tambak na yan, mga sadik. Oh. Nako. Ala. Malalim pala din sa inyong tapat na rin, ano?
Isa ang butas.
Dati malaki.
Buti nga, ito butas.
Ay, ay, sa lakas din ay. Kung hindi kung hindi nila na tinanggal yung tambak nilang buhangin doon, ah, lubog sila doon.
Lakas.
Sa may kwan down.
Hindi dati. Dati na dyan.
Di yan ang dati ang ilat eh, ano?
Well,
Yan yan, gitnang yan.
hindi papaya na raw.
Yan. Ang labas ay din sa may puno ng kamastiris na rin. Ayan, oh. Ang lakas niyan. Tubig ulan lang yan, galing sa bundok. From the mountain of Gulugod Baboy. Yan tubig na yan ay galing doon sa Gulugod Baboy, mga sadik. Yan. Utay-utay na nalaki. Yan. Malaki na ang tubig na naman dito, mga sadik. Hello. Oh, yan. Dito tayo sa ibabaw ng tulay. Ha?
Diba? Ay, nagbibigi.
Ang laki na ng tubig. Oh. Ang laki na ng tubig dyan sa baba. At dyan sa taas. Yan, yan ho'y palaki ng palaki yan mamaya-maya pa. Yan tubig na yan ay galing pala ho yan sa mga loob-loob ng mga bakuran, yung mga baha-bahaan. Pag bumaba diyan yung galing sa bundok na tubig, ah, malaki yan. Halos mapuno ito. Oh, talagang ganun kasukal na ng ilog na yan. Palibasa ay hindi na, kuwan, natambakan na natambakan ng mga basura. Akawaray. Piho aray.